Kaninang umaga po bumili ako ng isang balo doon sa palengke. Tapos linagay ko sa freezer. Ngayon, ngayong hapon ay tinadtad ko na kasi paborito ko yung balo. Nasa 2 kilo po yung laki ng balong ito. Pero ang hindi ko akalain na may uod siya sa loob ng kuan. Sa loob ng balo mismo. Nandiyan yung uod. Kaya ingat-ingat po sa pagbili ng mga isda. Titingnan nyo mabuti pag hinugasan nyo kung yung balo ay may mga maputi sa ilalim ng laman. Yan po sa ilalim, makikita nyo po nasa ilalim mismo ng balo. Yan. Parang uod ng buhay na isda. Kaya napakadelikado po ng pagbili ng ganitong isda. Hindi ko alam kung lahat ng isda ay mayroon nito kasi yung binili ko ay balo. Balo ang tawag dito sa aming probinsya. Napakalaki po niya. Mahigit 400 po ang bili ko ng isang pirasong balo na ito. Tapos nang hiniwa ko na, hindi ko napansin. Tapos, napansin ko lang ito nang hinugasan ko na yung balo. Tingnan nyo mabuti yung nilagay ko dyan, gumagalaw po siya talaga, parang bulati o uod na hindi mo maintindihan. Nasa laman mismo ng balo. Kaya mag-ingat po tayo sa pagbili ng isda. Kung hiniwa nyo, tingnan nyo kung mayroong ganitong mga maputi. Tapos pag binunot nyo yan, talagang gumagalaw po siya. Kanina marami yan dyan na nandiri lang ako kaya tinakpan ko. Linagay ko sa plastic to kasi itatapon ko na. Nandidiri ako. Hindi mo maintindihan kung bakit mayroon ng mga sariwang isda naman siya. Sobrang laki niya, kulang-kulang 2 kilo po yung balo na ito. Mahigit 400 po ang bili ko ang balo. Nakita nyo yung mga maputi sa laman niya. Yun po, nasa ilalim po niya, uod po yan. Kaya babala lang po, mag-iingat sa pagbili ng isda. Titingnan nyo mabuti kung may ganito. Tingnan nyo po. Oh, talagang buhay siya, gumagalaw siya. Nakakapandiri yung ganito. Tingnan nyo pati yung maliit, oh, gumagalaw na rin, oh. Hindi mo maintindihan, bulati ba siya o uod. Oh. Talagang buhay siya na nasa laman ng isda. Kaya mag-ingat po tayo sa